Dito na tayo sa kuta ni Mr. Martin. Hacienda niya.
Hacienda Luisita.
Ayan o.
Paringas eh, wala ka nga eh. Paano magpaparingas?
Ayan o. So, magluluto muna mga tropa. Da.
Ka ba niya, pare? Isda, bangus, boneless.
Da. Puta, ang dami oh. May panang manok pa. May boneless bangus pa. May gulay pa.
Ay, wala.
Lupit. Ito ihaw no. Palaman kamatis. Ayos.
Palaman na natin, pare.
Okay, well, shout out na Will. Ayan o.
Oh, guys, budol tayo, guys. Shout out.
Ayan. Sige, prepare mo pre. Ako dito kami.
Dala mo eh.
Dito kami sa kagubatan.
Para yung mga tropa nating iba, nandun pa. Asikasuhin muna natin yung pagluluto para pagdating nila.
Nakakaya naman sa kanila eh.
O, kakaya naman sa kanila. O, paparingas na si Soriano. Ayan.
Ito, chef cook to.
Chef, tingin tayo ng kakaibang luto nito.
Ah, pag mga chick boy, yan.
Ayan.
Dito lang kayo lumapit.
Chick boy. No. May isa pa tayong kasama. Si Achoy. Achoy.
Charger, charger.
Boy Charger, Achoy. O, kaway ka muna. Ayun, shout out. Yan. So ito, ihawin daw. Yung isda.
Gusto mo, kilaw ko yan eh.
Yung isda naman, sasabawan. Ano bang tawag sa isda na to? Matambaka ata yan. If I'm not mistaken, matambaka tsaka ito, panang manok.
Sigarilyo.
Rekado natin sa adobo, sili, luya, sibuyas, bawang.
Dala mo lang ng asang yan, pre.
Tapos, kalamansi, panglagay natin sa ano.
Kalamansi, sausawan. Pwede.
Sa, di ba, pangasim, no? Atos, din, may ano ka ba dyan, talbos? Pakuha tayo, talbos, sa hacienda mo.
Bote.
Saan ba hacienda mo? Layo naman, pre.
Ito, ayan oh.
Choy, tara, kuha tayo. Sama. <laughs> Kuha tayo ng talbos.
Baka mabaril tayo sa rito, Martin.
Hindi yan. Lupa ba ni Martin to? Pwede bang bumili ng lupa rito kahit isang metro ang lapad?
Yung kaya pa rin ng ibon.
Ayan. Lagay natin yan dun isda sa ano. Sabawan natin yung isda. Bago lagyan natin ng talbos.
Saan ba ang daan ito? Ay, ito siguro.
Ito.
Dito, ante.
Oo.
Ito.
Wala, nakalaki.
Ayan, oh.
Wala.
Ay, alin ba ang pinto? Sabi mo kay Martin.
Ito. Ito ata oh.
Ay, nakalak.
Tin, nakalak naman to, Tin. Paano tayo makakakuha ng talbos dito?
Martino!
So may papaya. Ayun oh. Dami niyang tanim na gulay dito, guys. May mga puno din ng mangga. Parang nasa probinsya tayo eh. Ayan oh. Sa probinsya tayo. Merong papaya. May saging. Talbos, may gabi. Ayan. Nature na nature ang dating dito, pre. Pre, lupay mo ba to, pre?
Kala ko lupay mo to pre. Bibili sana ako ng isang 1 meter.
Choy, bago yung sapatos mo ha, Choy.
Wala pa isa pahulog to.
Oh pre.
Kulang pa.
Malupit yan oh. Tangina, pinang ano kanina, pinanghalo lang simento.
Ito, halo mo lang simento.
Oo, ganyan kayaman yan. Talbos. Ito pala oh.
Saan kayo naglaro daan?
Sila lang. Nag-ano lang ako, nagbike ako. Hindi ako naglaro. Ayan oh, talbos oh.
Wala, buti lumiyas yung bagyo eh.
Oo. Nanalbos tayo rito. Geng geng. Ito, no, talbos yan. Nandito na sa bakod na lang. Pipitasin mo na lang yun. Oh.
Saan siya dumaan, oh? Masarado.
Ayan oh.
Wala yung pusi ko eh.
Oh. Diba? Yan, talbos na yan. Sarap to. Laga mo lang to. Okay na to eh. Sausaw mo lang sa bagong isda to na may kalamansi eh. Panalo na yan. Sakit ng tuhod ka. Lalong lumala yung nararamdaman ko nung nagbike ako ah. Lalong nahirapan akong maglakad ah. Ano?
Sariwa to, oh.
Ano ba yan?
Ano?
Hindi yan pwede. Sasabuan yun eh.
Eh, ginagawa sa sabuto, oh.
Sa ano yan? Ibang luto yan. Ito ka-partner niya no.
Saluyot.
Saluyot. Yung tinatawag na dinengdeng. Yan ang partner niyan.
Dinengdeng.
Ayan, may mga okra, sitaw. Sipag magtanim si Martin ah. Tin. Sipag mo magtanim ah. Sipag mo magtanim. Palit na bago no? Yung sitaw mo palanta na eh no? Kung meron pre. Sarap dito, may mga taniman siya. Nakakamiss tong ganito. Dati ganyan din yung tatay ko. Daming malaki taniman niya doon sa amin, sa school eh. Nung binakuran, wala na. Halo-halo rin ang tanim niya ron. Mga gulay, sitaw, kalabasa. Bahay kubo rin yung mga tanim niya ron eh.
Nadagdagan pa ba natin?
Ano ba yan? Ayan.
Kulang pa yan.
Oo. May okra pa ba dyan?
Tingnan ko.
Lagyan natin din to sa isda, sabaw. Kasi mamaya darating yung tropa. Naku, simot tong gulay na to. Daanan lang ng bagyo to.
Ayan. Achoy. Namimita si Achoy. Yung pinakuha ko ng talbos, wala pa nakukuha. <laughs> Dahon lang kinukuha. <laughs> Bagay. Ayan. Achoy lang, sakalam. So, balik na tayo doon. So, balik tayo dito. Nakuha pa lang natin nakuha pa lang talbos ng tropa ito. Kulang pa. Dadagdagan pa ni Martin. Kasi, mamaya, pag ito naisahog to, biglang mawawala to eh. <laughs> Talbos na to eh. <laughs> Mag-uunahan sa talbos eh. <laughs> Ayan.
Ito, marami si Martin yan.
So, tabi muna natin dyan habang naghihiwa.
Ha? Paa.
Oh.
Asan yung paa?
Ayun oh.
Ito.
Grabe naman yun. Tatlong bangus. Oh. Tapos isda pa oh. Ano, shout out. Ayan. Si Ruel kasi mahilig magganito yung bisyo nito, pagkain lang.
Ha?
Pagkain. Mahilig mag-aya ng mga ganito. Minsan hindi ako nakakasama sa kanila. Kaya kanina, sakto.
Masarap kumain. Huwag puro laro. Kailangan may bonding din tayo, no?
Oh. Tama, tama. May tama naman talaga. Kasi kanina nagbike lang ako, so walang dalang motor. Naharang ako nila. Tara, mukbang tayo. Sige. Minsan lang naman tayo magganito ulit. Siguro every Sunday na natin gagawin to. Depende sa budget. <laughs>
Depende sa ambagan.
Oo.
Depende sa mood.
Wala na bang kutsilyo, pre?
Wala na.
Ayan. Oh.
Laro lang sila.
Mamaya na lang ulit, update namin kayo pagkatapos na namin tong maluto.
Nakakatuwis pala nila yung mga bata ah.
Yan, prepare lang muna kami.
Wala, hindi na naman marunong eh.
Dati talo sa gulangan.
A few moments later.
Ayun oh.
Baliktad pala yan.
Nagdikit ba yung
Ang dami. Ang daming napepeke.
Ikaw, sinabi mo kanina, panood mo na eh, hindi mo sinabi eh.
nagtabi pa yung dalawang kalbo against the light tuloy yung cellphone ko. <laughs>
Ang daming napepeke dyan.
Shout out.
Walang hiya, shut up, other people!
Ang talim ng kutsilyo, Martin.
Parang ngipin.
Alam mo na pre kung saan yung kay Martin ha.
Oo, oh, alam ko na. Pag wala kayo doon, nandito kayo.
Oo, eh, pag kailangan mo ng gulay, punta ka lang dito.
Hindi, pag sinabi mo, Nansky, nandito kami kina Martin.
Papaya. Punta ka lang dito.
Ayun, alam na, may nagmamamam lang kayo dito ata eh.
Puro budol fight lang sila mo.
Yan.
Madalang ang mamam.
Di, pagkatapos ng anto, budol, mamam na.
Yan mag Ganito, jamming-jamming tayo, okay yan. Kasi minsan lang naman yan, shout out. Ayun, geng geng! Post natin sa GC, ingit ang mga tropa. <laughs>
Send mo sa GC Sunday Club.
So ito na, dinagdagan ni Martin yung gulay. Grabe oh, dami oh. Talbos oh. Ayan oh. Sulit.
Ayan. Tapos meron pa siyang napitas doon sa tanim niya ng mga sitaw. Ayan. Sitaw.
Paano kasi ang tagal-tagal mo? Kanina ka pa nandito, hindi ka nagdingas.
Panis. Ayan.
Alam ka na magtingas ako, wala ka.
Hey!
Geng,
Hey! <laughs> Ayan o, send natin ito sa GC. Ayan, Boss Martin.
Pero wala na ibang kutsilyo pala.
Billy Boy.
Yung...
Ayan, Billy Boy. Shout out.
Saksak ka na sa court.
Ang tropang mukbangers. <laughs> Chef Cook, sayang ang tato.
Uy, shit ko.
Bardado ng tato ang Chef Cook <laughs> namin.
Kay Boy Chard.
So nandito kami sa ano, sa lechonan.
Nasa farm tayo.
Ayan, kaya mausok. Pasensya na kayo.
Dito lang, dito lang.
Wala hindi na pakalat-kalat.
Saan yata?
Tangina, sabi, delikado tayo dyan. Nag-umpok-umpok yung mamaya. Pulutanin tayo mga yan.
Briniping yata.
Oo.
Meron pa naman dito,
May mga laga niyang manok. Oh.
meron pa naman hindi kumakain ng ano rito, itik.
Ito.
Pero nagbabaon.
<laughs>
Putang ina.
Kaya, pangit daw yung ano, pangit daw yung itik pag walang mangga.
Wala na toyo? Doon siya dumaan eh.
Yun o, puta na.
Ayun, yun pala to.
Sakto may happy feet.
Ay,
Ba't di mo na pre-measure yan, pre?
The birthday boy, Rodel Ramos, aka Ronnie Ricketts, Panis.
Tapos yung ano, damong gulo.
<laughs> The Mongoloid <laughs> and Jungloid.
Sayang!
Ito yung pinakamaganda lalaki, Mongoloid eh.
<laughs>
Lahat.
Uy, puta.
Uy, huwag niyong ano yun. Layasan kayo niyan.
Matindi talaga to eh. Bilib ako rito.
Ito ang babaero sa lahat. Ito po ang babaero namin.
Pati, Sayang ang
Babae ba ito?
Makikita nyo po to.
tato.
Pag gusto nyo lang pong
Sa sapatos pa lang, nagpapalata na eh.
magpakamot.
Paano Cardo? Oo, oh, puta na, lubog.
Luminis eh.
Oo, oh, ha?
Pero kung pumasok na naman yun, kawawa naman yun.
Oo, yari. Hindi, naawa si Christina eh.
Kita mo yung ano, di ba yung hangin sa ano, Batanes.
<laughs>
Gago, di ba ako nakainom?
Oo, puta.
Sinayawan niya siya.
Sa Cortez.
Sabi ko gano'n. Sabi niya, hindi mo ba alam, eh silang tong kinadaanan mo.
Sa sabotan yun eh, sabotan sila.
Yung daanan lang na gano'n, oh. Di ba yung paglagpas mo ng tulay, GMA na?
Pangat, pangat.
Oo, yung pangat.
Yung kabila nun.
Silang pala mismo yun.
Silang na yun.
Ay, yabang ko dun sa enforcer, sabi ko.
Basta ang boundary nila, kalsada.
Sabi sa akin, oh, bakit? Bakit?
Eh, sinabawang isda.
Bakit ka nagawi dito? Ang biyahe mo, fake soda ka lang, sabi gano'n sa akin.
Piniritong bangus.
Sabi ko, nakita mo naman service, oh.
Ayun.
Sabi ko gano'n. Hindi naman ako dadaan dito eh kung wala akong ihahatid na ano, na pasahero.
Sorry. Saka adobong panang manok.
Sabi ko gano'n. Sabi sa akin, asan ang ano mo, ORCR mo?
Lami.
Bigay ko.
Pa rin?
Bigay ko naman. Kompleto naman eh. Wala naman akong ano eh. Resibo, ay, lisensya. O yan, binigay ko. Sabi niya, hindi mo ba alam, out of line ka? Sabi ko, paano ako naging out of line, sir? Unang-una, service to. Sabi ko ganon. Kahit na service yan, hindi mo na to ruta. Sabi ganon sa akin.
Start na kami ng pagkain dahil birthday ni Rodel.
Oo, dasal na.
Celebrate natin.
Nagutom na yung ano,
Tropang solid. Tambayan dito kay Boss Martin.
Salamat po sa pagkain.
Tropang Parakaon. Yan, dyan.
Ito, just ito, just to.
Yan, yan.
Just
Ayun, doon, mga partner, oh.
Kakagulo na sila. Ayan.
Dito, dito, lagay.
Yan, yan, yan. Ah, dito na, dito na.
Tayo lang, oh, picture na, oh. Yun, oh.
Okay lang yun.
Hey.
The next time.
Ayan, oh.
Nung nakaraan linggo. Andito kami nakaraan linggo din eh.
Taob.
Talagang pagkakatay mo talaga ng manok doon.
Sarap ng luto ni Jeffrey Soriano.
Sigurado yun.
Shout out. Sa cook namin. Lahat malasa. Dalawang kalahating magic sarap ba naman ang nilagay sa sabaw, yo?
Ikaw ba naman galing?
Huh?
Nakawa. Ikaw ba naman galing nakawa ko poke ng tao? Di ba, nag-iimas ako ng...
Galing kang Mandaluyong.
Kaya Mandaluyong daw yon, import. Uy, ayaw mo na.
Hindi maka.
Yun. Solid, solid.
Konting galaw mo, patay ka dyan.
Wag, puta na, idol ko pa naman yan.